Oh, there's an island there, eh? No, wait. Your luck. Maybe your luck in the fish, not in the grain.
Riley, lason ata yan dala mo eh. Lalasunin mo ata, Pards, ang isda.
Ubusin natin ang trout.
Tayo natin daw.
Hindi si Pops, si Pops.
May pasok. Yung Ray. Ray. What's the meaning of this ribbon? Trail?
Parang markings yan.
Trail?
Oo, siguro. Parang malaman tayo sa ano. Gabi na eh. Oo. There's no more, ano, sunlight. Tapos yung cellphone namin, 9%
Pero may ano pa rin siya, ganun, may mga naglalakad pa din, oh.
Naka-cellphone kami ganito, mamamatay na. 6%.
Yun. Yun na. At least solo natin. Saraduhan na natin to para wala nang dumatay. Wala nang makalapay. Ganda, oh, linis ng tubig, oh. Yun.
Si Jerome, nandito ako, sabi ko, okay, try. Nagkaroon. Tapos, nakahuli ako dito. Yung bait mo, andun, doon. Ayan.
Oh, putya na, good size na yan.
Tama mo.
Good size yan, good size.
Bibig na bibig talaga.
Panalo yan. Pan-take home na. Ha?
Panalo.
Basahin natin mga kamay.
Diyan muna yan at parang dyan na.
Ano yung tali mo or what?
May tali ako.
Riley, <laughs> lasunin na natin. Nagkakadayan po. Pati ng lake eh, kay Junji. <laughs> Fast break eh. Nandun na pare malakihan. Sa pwesto mong iyon. Bait.
Apat. Dalawa lang ang pwedeng iuwi.
Per day.
Per day. Pero napunta kami sa umaga, pupunta kami sa hapon. Lupit. Tapos natin hindi naliligo.
Maliit, maliit.
Maliit pa.
Balik eh, balik eh. Lalaki pa yan.
Alis na yun. Pa, oh.
Tagaab na eh. Patay din.
Palaki ka muna.
Walang yata yan. Maliit.
Ganito, apat.
Tatlo. Maliit, maliit.
Hahawak din.
Makakahuli ka na.
Maliit pa, ano?
Sabi daw nanig pa. Agaw tayo huli. Parang sabi ni Kuya Chato. Dati ako'y pagkakabuto ko yung ay binabato na. Patuhan kami, Riley. Malaki, malaki.
Yeah.
Oh, jackpot. Tanga na yan, Jay, tayo na umuwi.
Oo.
Oh, ganda.
Ganda na.
Oh, panalo size.
Pwede na yung uwi yan.
Gagalingan ko na nga. Riley, kailangan hipuin mo itlog ng Kuya John. Ganun pare yun.
Itlog, sabi itlog tapos sasama pa ang tangkay.
Dalawa.
Mamaya pa kayo doon ay.
Mga 12. 12, ayos lang 12.
Doon ko, nasa ka doon ay? Ay, nasa ano ka pala?
Ay, casting ako.
Sinker ka pala. Iiwan ko na doon sa yung isda pa madadagdagan.
Ikaw.
Gusto mo dalhin?
Sige, ikaw.
Dadagdagan ko.
Hindi naman ako.
Hihingi na lang ako sila sa bangko.
Ito, huli natural lang. Yan na. <laughs> Natawag ng babala. Natawag ng babala.
Wait, wait, wait. So yan. Mga magagaling sa fishing.
Ano, naka-video.
Isa lang master.
Ang Kuya Jun lang ang nanalo.
Isa lang master.
<laughs> Ilan yung iyong yon?
Lima.
Lima. Ang akin ay wala. <laughs> Si Riley wala.
Wala.
<laughs> Si John Jay wala.
007. 004.
Ay na. At least eh. Yung akin wala, lahat nakawala. <laughs> Babawi kamay. Babawi kamay.
Sa gabi pwede eh.
Ha?
Ito lang. Sa gabi?
Pagkakalabas sa trabaho?
Oo.
Oo.
Gabi-gabi.
Ay, yun na. Hindi kailangan bago magdilim na yun. Ano?